Yo, what's up? Ako nga pala si CLIXIE ng Sundalo ng Dongalo eight one one International. So ngayong araw na to, uh, dahil wala akong pasok, gagawa ako ng kanta dahil uh, sinendan ako ng aking producer na panibagong beat na gagawa namin ngayon. Yo, nakuha ko na nga yung beat, no? Ito, pakinggan natin. Kalmado lang. So yun, iisipan naman natin ngayon kung ano yung magandang uh, <clears throat> i-hook sa kanya at magandang tema. Pero uh, nag-usap na rin kami ng producer ko. Uh, may napag-usapan namin ng magandang tema na papatok ngayon, no? Uh, sasabay sa mga uso ngayon. At yun, try na natin gawan to ng hook. Let's go! At yun na nga, no, nagawa ko na siya ng maganda-gandang hook. At uh, nasulatan na natin. Okay na rin yung tono. Feeling ko bagay na sa kanya tong tono na to kasi smooth lang. Uh, tara, record na natin to. Baka mawala pa sa isip natin. Let's go!
Kakaiba ang iyong mga mata, mapupuwi na parang nangaakit sa kama. Ikaw ay anghel na mas mahiwaga. Pwede ba dalampasigan?
Yun, na-record na natin yung main vocals. Oras naman para patungan natin ng mga fillers at mga backings, no? Okay, record natin.
Mahiwaga, oh, oh, ng mga lanaw mampas sa dalampasigan.
Yun na, natapos na natin i-record lahat, fillers, main vocals. Oras naman para pakinggan natin yung resulta. Ewan ko kung okay na yung editing, pero ibibigay ko pa to sa producer ko. Siya yung mag-edit nito. Siya na bahala dito. Pero ito na yun, pakinggan nyo. Let's go!
Kakaiba ang iyong mga mata, mapupuwi na parang nangaakit sa kama. Pwede ba tayong dalawa?
Hey! <laughs> So, natapos na natin yung hook. Oras naman para gawan natin ng verse to. Okay, let's go! Huwag kang mag-alala, ah, magaling ako magmaneho. Basta huwag kang malikot at masunurin kang pasahero. Pwedeng malumanay lang, depende sa kung ano man ang trip mo. Ikaw ay aking susundin hanggang sa kiliti mo ay mahit ko. Na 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 na. Pwedeng ganon, no? Pwede, pwede, pwede.
Na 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 na.
Kasi yan lang di naman ang aking, kasi yan lang di naman ang aking bagay yung syempre. Pwedeng ganon din. Okay, testing.
Ay aking susundin hanggang sa kiliti mo ay mahit ko. Kasi yan lang di naman ang aking pakayo syempre. Gagawin kong makinang ang iyong gabi kahit di pa na Disyembre. Alagaan ko ang iyong...
Pwedeng ganon. At yan, natapos ko na rin yung verse ko. Uh, pakinggan na natin. Ito yung naging resulta. Eto, let's go.
Sa dalampasigan.
Huwag kang mag-alala, ah, magaling ako magmaneho. Basta di ka malikot at masunurin kang pasahero. Pwedeng malumanay lang, depende sa kung ano man ang trip mo. Ikaw ay aking susundin hanggang sa kiliti mo ay mahiko. Kasi yan lang di naman ang aking pakayo. Syempre, gagawin makinang ang iyong gabi kahit di buwan ng Disyembre. Aalagaan ko ang iyong hardin, araw-araw kong didiligan at papaarawan din, hanggang masabi mong iba ako sa lahat ng mga nakilala mo't baka di ka na makabitaw.
So yun, natapos ko na, isisend ko na lang dun sa producer ko. Siya nang bahala mag-ayos, uh, siya nang bahala mag-ayos, siya nang bahala ng lahat, siya nang mag-arrange, siya nang magtitimpla kung okay na. Abangan nyo na lang to sa YouTube channel ko. Uh, ilalabas ko to sa YouTube channel ko. CLIXIE, alam nyo na. At yun, enjoy nyo to.
Kakaiba ang iyong mga mata, mapupungay na parang mga akit sa kama. Kasi
Huwag kang mag-alala, ah, magaling ako magmaneho. Basta di ka malikot at masunurin kang pasahero. Pwedeng malumanay lang, depende sa kung ano man ang trip mo. Ikaw ay aking susundin hanggang sa kiliti mo ay mahiko. Kasi yan lang di naman ang aking pakayo. Syempre, gagawin makinang ang iyong gabi kahit di buwan ng Disyembre. Aalagaan ko ang iyong hardin, araw-araw kong didiligan at papaarawan din.